Magandang araw mga boss, Barako two twenty twenty-four model. Ayan na naman mga boss. Mahirap daw paandarin kapag ka sa umaga. Tapos pag umandar, papatay-patay. Yun, kahit sa electric start, ganun din. So marami na tayong video nito mga boss na ini-upload kung paano to gagawin. Uh, search nyo lang dito sa aking channel. Pero ito, medyo mahaba-haba ito. Uh, panoorin nyo na lang, baka may mapulot kayong ano rito, technique. Uh, dito mga boss, basta ang concern ng may-ari ay yun nga, mahirap andarin. Pag umandar, namamatay bigla. Ayun, ibig sabihin nun mga boss, yung mga ginagawa nga natin dito, pare-parehas lang naman, karburador. Yan, unang-una yung karburador, babaklasin yan. At yan naman, check natin kung nai-adjust na. Pero sabi ni Bossing, ito naman ay hindi pa nai-adjust, kaya i-adjust natin. Yan, so pinapatanggalan natin yung karburador niya. Kasunod nito, yung one-way valve ay kapag ka, ano raw, nainitan to, sumisirit. So ipapatanggal na rin ni Bossing yung one-way valve niyan. Kasi pagsilip naman natin, walang ipit na hose. Ah, minsan, doon sa mga nagko-comment mga boss, ano, naipit daw yung hose. Siyempre, yun yung una-una natin chine-check bago tayo pumunta rito sa takip. So, balik muna tayo dito sa karburador mga boss. Uh, dito, sa pag-adjust nito, uh, ngayon, dinidepende natin doon sa mga lugar. Minsan kasi wala nung mga magagandang gasolinahan yung mga big three. Minsan, ganon. Uh, kapag ka ganon ang sitwasyon doon sa kanilang lugar, walang gasolinang maganda. Tulad nito mga boss, oh, ipinatong lang natin doon sa karton, nagtubig na. Ibig sabihin, mataas yung ethanol content nitong gasolina nito. So ang gagawin natin dito, i-drain natin. Kasi wala tayong makukuhang magandang tono dito. Kahit itono natin to kinabukasan, pagka, halimbawa pagkakabit natin, uh, hindi pa rin mapipil ni Bossing nung may-ari yung magandang tono natin. Kaya yun, pagkatono nitong karburador, pagkalinis, tatanggalan natin siya ng gasolina sa fuel tank. So tulad nito, pag-check natin ng kanyang air and fuel mixture, yung kanyang pag-a-adjust ng air screw, ay ibig sabihin stock. Uh, pagkalabas ng planta, uh, ito pa rin yung kanyang uh, adjust. So kaya naman ano to, Kaya lean, yung pagkaka-adjust mga boss, eh para mababa yung, uh, carbon monoxide. Yun yun. Kaya sa planta mga boss, doon sa factory, kaya yan ay ganun yung adjust para mababa nga yung emission. Ngayon, yun naman, pagdating sa mga bumili, sa mga may-ari, makakaranas talaga sila ng papalya-palya kasi lean nga yun eh. So mag-a-adjust tayo. Mag-a-adjust tayo ng ere para madagdagan or mabago yung mixture. Yun, tapos minsan, uh, sa ganitong mga bago mga boss, ano, check nyo rin yung, yung pagkakakabit nung, nung float. Minsan kasi yan, kahit, uh, rubber tip na yung sa kanyang float valve, minsan may mga dumi yan. Kaya pagka binaklas natin, hangin na lahat. Hinahanginan din natin kahit sabihin bagong-bago. And so yun, nabilang naman natin yung kanyang adjust ng air screw. And pagkatapos ay yan, ibabalik na natin kasi nahanginan na nga natin. So dun sa dun sa kanyang adjust naman, uh, syempre kalimitan yung mga ina-, ina-advise natin or sinasuggest natin na three point five. Tapos yun, may magme-message sa atin, bakit ganon, three point five na, hindi pa maganda. Ang titignan nyo nga factor ay yung dun sa gasolina na ginagamit, no mga boss. Yan, kasi sabi ko nga, kahit anong tono, basta pangit yung gasolina, hindi natin makukuhaan ng napakaganda or napakapinong andar yan. Uh, lalo na sa umaga. Nako, kahit na i-adjust na natin yan, basta pangit yung gasolina na isinali ninyo, makakaranas pa rin kayo. Pero hindi na katulad naman nung dati na hindi pa naka-adjust yung air screw. Kasi kalimitan talaga mga boss sa three point five, yun talaga yung ideal. Pero meron nga na lugar na hindi naman kagandahan yung gasolina, kaya, uh, yung three point five hindi pa rin nagkakaigi. So yun mga boss, ano, dito naman tayo sa concern ni boss na yung kapag ka naiinitan daw o kapag ka bagong dating na alog, may tumutunog doon sa takip. So yung tumutunog na yun mga boss, ang tinatanggal lang natin dito, yun, marami na nga tayo mga video niyan. At uh, minsan may nagko-comment pa, tanggalin mo yung ganon. So sa totoo lang mga boss, ako yung pinakauna talaga nag-upload niyan sa social media, yung pagtanggal niyan. So marami na rin natuto, yung nagsalin-salin na. Kaya lang minsan magko-comment pa sa atin, eh para naman Sabi ko nga, itinuro ko nga, tinuturo ko nga yan para malaman nyo. Uh, sabi ng iba, mas magaling pa tayo sa engineer. Pero yun nga, sabi ko, uh, sa after sales na nakikita yung mga problema. So, dito na rin natin babaguhin yan sa labas na. Hindi, hindi na kasi yan mababago ron sa production ay. Kaya dito na lang sa after sales na lang mga boss. Kaya yun, yun yung maganda na nakikita natin. Ah, meron pa. Meron pa mga boss. I-add ko lang. Kapag ka nagtanggal kayo nito, huwag kayong magpupuno ng sagad na sagad sa full tank ng mga boss. Kasi yan ay mag-ano lang, mag-overflow lang yan doon sa drain hose. Ah, sasabihin, boss, but nung tinanggal ko nag-overflow, ay tinanggal lang nga natin yung ano, yung pinakang one-way valve. Ngayon, pag na doon kayo sa takip, doon sa filler neck, huwag niyo susobrahan doon sa pinakang filler neck. Meron kasing parang liig yan doon sa, sa may takip. Huwag niyo paabutin dyan sa takip na yan. Kasi aawas talaga yan. Kasi tinanggal nga natin yung one-way valve na naghaharang. So, yun naman. Kasi ang full tank naman talaga mga boss, hanggang doon lang sa liig. So, yun. Pag sinunod nyo naman yun, wala namang epekto yan yung pagtanggal natin. Mas maganda pa nga mga boss kasi yan ay uh, mawawala yung negative pressure sa uh, pag nainitan, hindi magkakaroon ng pressure. So, yun. Tulad nito, bagong-bago pa, tumutunog na. Lalo na pagtagal niyan kasi magkakaroon na yan ng uh, moist yung one-way valve. Tapos, uh, magkakaroon ng buo-buong alikabok doon sa dinadaanan, doon sa breather. Ayun. Yun yung mga pinagsisimulan ng problema. Kaya yan ay inaagapan ng gawin. So ito mga boss, nakita nyo naman pinabili natin ng panibagong gasolina si Bossing gawa ng, yun nga, nagtutubig. Nahanginan lang ng konti, nagtutubig na. Uh, ibig sabihin pangit yung gasolina. So isalin na natin mga boss, gawa ng magtutono tayo. Mag-adjust tayo ron sa kanyang compression release para pagbigay natin kay Bossing doon sa may-ari, uh, isang pindot lang, soft touch. Yun, yun yung mga ginagawa natin dyan sa Barako, Barako two mga boss. May, may mga adjustment tayo talaga na syempre pag maganda yung gasolina, maganda yung pagka-adjust, mahahanapan mo siya ng magandang andar. Yan. Pero kung ang isasalin nyo nga na gasolina ay yung mga halos mabilis magtubig pag nahanginan, ay mahina ang performance nun. Yun yung base sa ating uh, karanasan mga boss. Pero may mga ginagawa pa rin tayo kasi hindi naman maiwasan talaga sa ibang lugar. Uh, makakasalin ka talaga ng mga ganun na gasolina halos. Halimbawa, ma- kaysa maubusan ka ng gasolina sa daan, bibili ka na dun sa mga mumurahin or dun sa mga buti-buti. Di nasa sa inyo na. May mga diskarte naman mga boss pagka sumalin kayo ng Uh, mumurahin tapos hindi nyo nga maiwasan, uh, pwede, pwede namang sumalin mga boss. Kaya lang yun nga, makakaranas kayo ng pamamalya. So dito sa compression release na naman tayo mga boss. Ayan o. Uh, wala pa rin tayong tutorial kasi yun, may mga ipapakita pa rin tayo kasi simula nung tayo umadjust nito, Barako pa lang mga boss, no. Uh, meron, meron tayo ritong mga in-adjust. Isingit ko lang sa inyo mga boss. Mamaya, teka, tingnan. Ayan, tulad nito mga boss, ano, i-share ko lang. two thousand nine ko pa ito ini-adjust yung kanyang compression release spring. Ngayon magpapalit tayo ng tensioner. So ayan, ipakita ko sa inyo mga boss. Oh, ini-adjust ko na yan noong two thousand nine pa. So ayan, balik tayo dito mga boss, ano. Yun, yung mga ina-adjust natin, uh, hindi natin maituro gawa ng magkakaiba nga. So walang standard or walang sukat kung ilan talaga yung nilalagay nating tension ng spring. Kaya yun, uh, meron, meron mga tutorial na naglabas, binabatak, nasa sa inyo. Pero ang epekto nun, pagka mali, mahirapang sipain, masisira yung inyong kick gear, idle gear, saka yung clutch housing. Yun yung uh, disadvantage nung mga nag, nagturo na binatak yung spring tapos wala namang sukat, hindi nyo alam kung ano yung epekto. Malalaman nyo lang pag nasiraan na lang kayo nung kick gear, idle gear at clutch housing. Yun yun. Pero kung hindi kayo nasisiraan, ibig sabihin, uh, okay na tumama yung pagkaka-adjust. Sa sabihin hindi natin sinishare, tapos may mga nagtatanong sa atin kung papaano, eh kanya-kanya nga sa dami ng series ni Barako mga boss. Baka magtanong sa akin, for example, yun nga, yung pinakita ko kanina, two thousand nine ko pa yun in-adjust, napakalayo ng pag, pagkakaiba dito sa twenty twenty-four. At uh, yun, yun yung mga iniiwasan natin mga boss, uh, na magkaroon ng uh, mali doon sa mga tinuruan natin. Tapos, meron pang pagkakataon na halimbawa, na i-, naituro na natin, tapos may natuto, tapos yun, uh, parang lalabas, mas sila na yung mag- <laughs> Yan, ganun mga boss. Pero hindi, hindi naman sa ganon, kaya lang, halos, uh, meron talagang mga taong ganon. Uh, hindi naman natin maiwasan yun. Tapos, syempre, nag-share tayo. Tapos, minsan, sila pa yung sasalungat. Uh, yung natuto lang sa atin, sasalungat pa. Yun yung kalimitan talaga minsan na nangyayari.
Pero sabi ko nga, uh, wala na tayong magagawa doon kasi yun ang paniniwala nila. At uh, syempre tayo naman, nag-share lang tayo nung sa ikagaganda. Pero yung sa hindi naniniwala, eh, wala tayong magagawa doon. Gawa ng hindi naman natin ma makukumbinsi lahat, hindi natin ma-please lahat yung mga nakakapanood sa atin. Kaya ang, ang sa atin, yun, uh, tinuturo lang natin yung, yung dapat. Pero kung hindi nga maniniwala, eh, wala na tayong magagawa. Yun yun. Tapos tulad nito, uh, nagawa na natin, no? Yung mga sinishare natin, karburador, uh, yung one-way valve, tapos ito nga, itong compression release spring. Uh, ngayon, pagka pangit nga yung gasolina mo na isinalin, uh, hindi mo pa rin talaga mahanapan. Uh, sasabihin, ay, bumalik yung pagkakagawa mo. Ganon yung pagka-adjust mo, parang maganda lang nung una. Tapos, syempre tumuno tayo ay doon sa magandang gasolina. Pagka nasalinan nyo yan ng pangit, magbabago talaga. Yun yung mga kalimitang nangyayari. Pero kung hindi kayo uh, magbabago ng gasolina, kung ano yung sinalin, nung itono, ganun, hindi magbabago yun. Gawa ng dalas ko yan mga boss. Halimbawa, sumalin tayo. For example, kay, kay Petron, siyempre dito sa amin, yun yung pinakamaganda. Ngayon, pag sumalin tayo doon sa ibang gasolinahan, uh, wala man tayong binabago doon sa karburador, pero magpo na may palya minsan pag minor mo, mamamatay, yun. Pero walang binabago sa karburador. Ang nabago lang ay gasolina. So, ibig sabihin, may problema yung gasolina. Wala na ro sa tono, wala sa ibang pyesa. At tapos, ang sabi pa nga pala ni Bossing dito sa may-ari nito, ano mga boss, uh, kailangan pa raw laging i-choke. So, laging choke, namamatay, walang minor. Mahirap paandarin. Yun ang problema nito si Barako twenty twenty-four model. Yan, gaganda lang ang andar nito kapag ka mainit na. Pero pag lumamig na ulit, pag start mo, ayaw na naman, palyado na naman. Yan, ayan ay adjust na natin mga boss. So makikita nyo naman, soft touch to. At saka one kick, one click. So yan, ganun. Pag mga nasunod natin yung tamang tono.
Pero dati po yan ay pag kahit
Parang nakaputo ka pa pag na ano eh. May naglalakad ko na rin yung yung pag natin eh. Parang may naglalakad ko kami. Parang may na
ay nahihirapan po yun ay.
Okay. Magkano po yung ganyan, sir?
Dos.